Good afternoon, good afternoon. Maulan na hapon mga kababayan, mga ka-vlogger. Ako po ay naglalakbay patungo sa aming barangay, Barangay Maghipid. Na kung saan ito yung patwalk na kanilang ginawa. Karugtong doon sa napakatagal na hindi pa makagawa-gawa nila. Ito bang patwalk na to ay magkano halaga? Bakit itong patwalk hindi pa nila ginawa kalsada? Hindi mo ito matatawag na kalsada. Asan mga liquidation nito? Bakit wala nakalagay? Asaan yung mga nakapaskil? Kung magkano inabot sa project na itong patwalk na to? Imbis na concrete kalsada sana na malapad at makaka-access yung mga malalaking sasakyan, bakit ito alanganin? Kung tutulong lang naman kayo sana, lubos-lubusin nyo na para hindi naman mahirapan na ang ating mga mamamayan sa ating barangay, sa ating mga nakasakupan. Tapos, anong sasabihin ninyo sa report sa C O A? Isang kalsada. Matatawag ba ito kalsada na aking dinadaanan? Ito ay isang patwalk lamang, mga kaibigan, mga ka-vlogger. Ngayon, kung nais nyo talaga tumulong, kalsada ang hinihingi para mabilis ang akses. Hindi na kailangan na pahirapan pa ang ating mamamayan para pagdating mga emergency, mabilis madala natin, madala ninyo ang mga nangangailangan lunasan, katulad ng mga may sakit, katulad ng may mga emergency na pangyayari, yung mga naghihingalo, nag-agaw buhay. Paano nito madadala natin na ganito ang kalsada? Isasakay mo sa isang habal-habal, baka sa habal-habal pa lang kunan na ng buhay. Baka mahulog lang sa bangin.
Kaya sana dagdagan nyo pa effort ang pagtulong ninyo sa inyong nasasakupan, mga kinatawan ng Lope de Vega Municipal, na maging maayos ang akses ng daanan para pag mga emergency madali malapatan ng mga lunas sa ating hospital. Pero paano malalapatan, paano madala sa mga emergency kung ganito lamang ang kalsada natin? Sa habal-habal pa lang, imbes mabuhay, mas lalong mamamatay. Baka pag nahulog sa bangin, imbes mabubuhay yung naghihingalo, ay lalong mamatay dahil hindi maayos na daan. Imbes buo yung kalsada, ginawa lang patwag. Imbes buo yung tulay na maayos, ginawa lang tulay ng uh, katawan ng nyog. Kala nyo pa ibibigay yung suporta na maging maayos ang daan dito pag marami ng buhay maaksidente. Kaya bilang isang mamamayan, ako po'y nananawagan at humihingi ng tulong dito sa aming lugar. Mga kaibigan, hindi ko na pahahabain ang bidyong ito sapagkat baka may masabi pa ako na hindi maganda, may mga sak- masaktan pa mga politiko. Maraming salamat at pa pakipalo na lang pala sa vlog na ito. Paki-subscribe at paki-like mga kaibigan. Salamat po.